Don't. Are we go? Two times, okay. Remat Gaballo versus <laughs> Kenbon Torres. Papa oh, ano ba 'tong? Paano? Ah, oh, magkano sa inyo diyan, oh? Mga mga gar, magkano sa inyo, gar. <laughs> Gaballo <o> guard. <laughs> <laughs> round number one. And I think don't I first round. Ano na kung ang sinong unang magpapatikim o sinong unang makakatikim. Ano? Ito, ano? nagpapaw na ng job itong skin bandores. Ito ba? Ito. Ito. Counter upper coming to. Oh, ito. Oh, another body shot.

ng balio, oh oh, the value, little bit trouble there, oh napayakap oh my god this, oh! this, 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 oh my this, this, mo. Mo hey, oh this, Oh my God! Lock up! Yen! Come on! Come on! Oh! my goodness! Woo! Oh Alana! Wow, brother! Alakas! Al Silat, men! Silat! Silat! Oh my goodness! Woo! Shit! Silat talaga. Wow! Grats na lang. Ito, kaya nito. Tinamaan talaga. Tinamaan. And now, a new WBO Oriental. Grabe!